Ayan guys, uh, titikman pala natin itong ano, binigay na bilo-bilo. Bango, amoy langka. Hi guys, good morning. Ayan po, mahal na araw nga po pala ngayon. At ang araw ay Friday. Ayan po, hindi po kami umalis. Ayan po, nandito ako sa tindahan. Kasama ko po yung dalawa kong tindero. Mahal na araw nga po pala ngayon. At bawal ang karne. Ngayon po pala ay nagluluto ako ng aming ulam. Bali, nakapaggisa na po ako doon kanina. Tara guys, tingnan natin yung aming ulam, kung ano yung niluto ko. Ayan po, ako ang tagaluto ng aming ulam. Habang yung dalawa nating tindero ay bantay po dyan. Bali, hindi po kami umalis ngayon. Kasi nga sa linggo po ay merong may kaarawan. Para hindi doble gastos. Hindi na lang po kami umalis. Hindi po kami pumunta sa Tagaytay. Ayan po, nandito tayo sa aming kusina. Silipin natin yung aking niluluto. Ayan po, kanina pala ay nakapaggisa na ako ng ano, bawang sibuyas at merong luya, tsaka yung tinapa. Bali, pinatay ko lang po yung apoy kasi sabi ko magbibideo pala ako. Ito po pala yung ating lulutuin. Pinakbit. Ayan lang po yung halo niya. Merong okra, talong, tsaka kalabasa lang po. Meron pala tayo ditong ano, maagang pabilo-bilo. Binigay ata ng ate ko to. Ang aga nilang nakapagluto. Bali, ang oras pa lang ngayon ay ano, ten thirty ng umaga. At araw ng Biyernes po ngayon. Biyernes Santo. Di ba nga po, bawal po ang karne. Kaya ang ulam natin ay gulay na lang po. Habang dito sa kabilang burner ay nagluluto tayo ng kanin. Ayan po, ilalagay na natin itong kalabasa. Ang halo po nito ay tinapa.
Ngayong Biyernes Santo ay talagang bukas pa rin po yung aming tindahan. Pero sa linggo naman po ay half day lang po kami. Doon magde-day off yung dalawa nating tindero. Mga stay in naman po yan sila. Dito na po kumakain, dito rin po natutulog. Stay in po yung dalawa kong tindero. Para minsanan po, sa linggo na lang po yung kanilang day off. Bale, magbubukas po kami ng umaga. Magsasara kami ng twelve ng tanghali. Tapos, kinabukasan na po uli ang aming bukas. Monday na po. Para naman sila ay makagala. Bali, palalambutin lang po natin itong kalabasa. Pero maglalagay na tayo ng sabaw. Kukuha tayo ng kalahating basong tubig. Bali, isasabaw na po natin dito. Para lumambot yung ating kalabasa. Ayan po ang ating ulam ngayon, guys. Balak ko rin po sana magluto ng bilo-bilo, kaya lang Friday po ngayon. Eh, ayaw ko naman pong lumabas kasi nga po Biyernes Santo. Ito pa yung ihahalo natin doon mamaya. Pinakbit ng Ilocano. Ayan. Ayan, kahit hindi naman tayo nagluto ng bilo-bilo, meron naman nagbigay. Binigay po ata ng ate ko to. Ayan, meron tayong kakaining bilo-bilo. Mainit pa, oh. Habang dito ay nagluluto na tayo ng kanin. Oh. Ito ay papakuluan lang natin para lumambot. Ayan guys, uh, titikman pala natin itong ano, binigay na bilo-bilo. Bango, amoy langka. Kukuha tayo tapos yung matitira ibibigay ko dun sa dalawa nating tindero. Sarap nito guys. Oh. Sarap pa na magluto ng ate ko. Aga nagluto ni ate dahil ni Ate Helda. Itong matitira ay para sa dalawa.
Ayan po, sobrang init po talaga ng panahon ngayon guys. Ayan, mainit na yung bilo-bilo, mainit pa yung panahon. Kaya ang pawis ko po. Grabe ang pawis ni Maline. Wow, ang sarap guys, oh. Ang lapot. Sarap. Kain po tayo ng bilo-bilo. Sarap. Alam ko na kung sinong nagbigay nito guys. Alam ko yung luto ng ate ko eh. Luto to ni ano, Ate Hilda. Sarap. May halong ano, kamote tsaka ano, langka tsaka saging. Mm. Yan po, kumukulo na yung aking niluluto. Bale, maglalagay pala ako dito guys ng ano, kunting bagoong. Pangpalasa lang po. Bagoong na isda po ito. Pakbet ng Ilocano. May halong bagoong. Ang aking nanay po kasi ay Ilocano po siya. Ang tatay ko naman ay taga Pangasinan. Kaya ayan, pag nagluto tayo ay merong pabagoong. Hindi naman po laging may bagoong. Yan po, kain po ulit tayo ng bilo-bilo. Sarap guys, oh. Hmm. Grabe ang sarap. Baka mamaya guys, meron uling magbigay ng bilo-bilo. Hmm. Parang may halo din na ano, gabi yata or ano, kamuting kahoy. Yung laman ng kamuting kahoy. Sarap. Yan po, kumukulo na po siya. Bali, ilalagay ko na rin po itong ano, okra tsaka talong.
Tsaka po lalagyan rin natin ng siling green. Hihiwain ko po ng maliliit itong siling green para medyo maanghang. Ito na nga po yung ating nilulutong ano, pakbet ng Ilocano. Ayan. Sarap niyan guys. Ang kanyang halo ay tinapa. Sarap oh. Nilagyan ko po yan ng bagoong na isda para masarap. Wow, sarap. Buti na lang meron pa tayong natitirang gulay sa ref. Yung ano pa to guys, yung pinabili kong gulay sa dalawa. Nung namili sila ng aming paninda sa palengke. Eh wala naman po kaming ibang ulam na sa ref, kundi ito na lang po. Tsaka ano po ngayon, Biyernes Santo. Bawal naman po kumain ng karne, di ba? Sarap. May sabaw po yan, oh. Nilagyan ko ng sabaw. Ayan, ang sarap po niyan. Bali, palalambutin na lang po natin ito. At okay na po yan. Bali pang umagahan at aming pananghalian na po yan. Sarap! Kain po tayo guys. Ito na po yung ating bilo-bilo. Kahit hindi tayo nagluto ng bilo-bilo, merong nagbigay. Mm. Sarap ng pagkakaluto ng ano, bilo-bilo nila. Parang nag-aagaw yung tamis tsaka alat. May kunting alat siya. Parang gabi nga. Gabi, laman ng gabi. Mm. Laman ng gabi o ano, kamote.
Tsaka hindi siya masyadong matamis. Mm. Sarap. Tsaka marami siyang ano guys, oh. Yung bilo-bilo. Malagkit na bilo-bilo. Na bilog-bilog. Hindi yung tulad na ano. Hindi yung tulad ng bilo-bilo na nabibili po dyan. Puro ano siya. Halos walang ano malagkit. Sarap. <clears throat> Ayan po, kulong-kulo na po yung ating gulay. Sarap guys, oh. Pinakbit ng Ilocano. Dahil si Malin ay Ilocano. Pero hindi siya Ilocano magsalita. Ang Ilocano lang po magsalita sa aming pamilya ay, kumbaga sa aming magkakapatid ay yung ano, panganay namin. Si Kuya Ubet. Tapos si Nanay. Nagsasalita po talaga yun ng ano, Ilocano. Ako naman po marunong mag-Ilocano, yung paisa-isang word lang. Pero yung lahat ng salita ay hindi ko po alam. Bale yung Ilocano po ay naiintindihan ko, kaya lang nasanay lang kaming magsalita na Tagalog po. Yung aming Tagalog ay ano, matitigas na bigkas kasi po taga Mindoro po kami. Doon po ay iba-ibang klaseng salita, may Ilocano, may Bisaya. Tsaka syempre po sa probinsya, mga matitigas po ang salita ng bigkas ng Tagalog po doon. Hindi tulad dito sa Manila ay talagang maaarte po ang pagsalita. Malalambot. Ayan po, maglalagay na tayo ng ating pangpalasa. Wow, ang sarap. Ihinaan na po natin yung ating apoy. Bali, magdadagdag pala ako guys ng sabaw at kunti na po yung sabaw niya. Ito po ay mainit na tubig.
Mas masarap po kasi na meron din siyang sabaw. Bali, magdadagdag tayo ng konting asin. Maglalagay po tayo ng konting asin. Kasi po yung bagoong ay konti lang po yung nilagay ko. Tapos, iinom tayo ng tubig kasi titikman natin yung aking niluluto na gulay. Kasi nga po kumain tayo ng ano, bilo-bilo. Ayan po, meron na siyang sabaw. Sarap nito guys. Comment down below kung ano po ang inyong mga ulam ngayong Biyernes Santo. Ito nga po ang aming ulam. Pinakbet po. Ayan, titikman na po natin kung okay na po ang kanyang lasa. Eh, grabe po ang pawis ko. Ayan po, kumuha tayo ng panibagong kutsara. Ating titikman na po itong ating gulay. Kung okay na po yung kanyang lasa. Sarap. Umanghang na yung ano sili. Okay na po yung lasa niya. Okay na po yung alat niya. Hindi na ako magdadagdag. Baka mapaalat. Bawal ang maalat sa atin. Baka tayo ay tumaas ang dugo. Sarap guys. Ayan, okay na po ito at ito ang aming uulamin ngayong araw. Bale, mamaya pa po ako kakain. Pero yung dalawa kakain na po yan. Dahil nga po, ano, kumain ako ng bilo-bilo. Okay na po ito guys. Okay na po yung kanyang lasa. Tsaka malambot na rin po lahat ng gulay. Ayan po, hanggang dito na lang po pala ang ating vlog. Ingat po kayo palagi. Bye!